three fifty pesos, di ba? Pang bass. Guitar amplifier naman, three fifty pesos. Di ba? one thousand eight hundred lang bike. Lalagyan ng mga gitara. So, pinamimigay lang siya. Wala siyang price, pinamimigay lang to.
Good morning and welcome back sa aking channel. At ngayon nga meron tayo pupuntahan dito sa may Baliti. Ah, ano to eh, parang mga surplus, ano, second hand mga gamit dito sa bahay. Hindi ko alam kung mga second hand o mga brand new itong mga nandito. So titignan natin. Bagong bukas to at medyo may kalakihan. Ah, naghahanap kasi kami ng mga gamit na pwede namin na ilagay dun sa kwarto, kamukha ng cabinet. So kailangan talaga namin ng malaking cabinet ngayon, ah, dahil medyo lumalaki na nga yung mga gamit namin. Dumadami na pala, sorry. At yan, no? So dito tayo sa may surplus shopping center. Dito lang to sa may Baliti. And titignan natin kung pwede tayo mag-video at ah, basta kasi titingin tayo dito sa loob kung ano yung mga ibinebenta dito. So tara.
Huwag mo na magpaalam mag-vlog kung saan walang pala.
At, ah, nandito na nga tayo sa loob mga kasadik at tignan nyo ito. Karamihan ng mga binebenta nila dito is, is mga second hand at, ah, mga luma na, yung mga nagamit ng, ah, gamit pero goods pa. At ito daw ay mga nanggaling ng ibang bansa, nanggaling daw ng Japan yung ibang item dito. At, at tignan nyo naman to mga to, ito pangkalas, hindi pa nagagamit to at, ah, thirty-five lang ata to. Yan. At tignan nyo naman to, marami dito mga gamit na nagamit na pero goods pa rin. Yan, may mga pantahi sila dito, may plancha at eto nga yung hinahanap namin, no? Mga gamit, ah, na pwede namin paglagyan ng mga damit or ng ibang gamit namin. Kaya lang wala dito yung hinahanap naming cabinet. Kaya naman eh, naglibot-libot pa kami rin dito. At tignan nyo mga plato, mga ayos pa, para mga vintage, ganon. Pero goods pang display. Yan, tignan nyo naman tong mga pang sala set dito. At ito, eight thousand lang itong set na to. Tignan nyo naman, napakamura mga kasadik, no? Isang set na yan, eight thousand lang.
three fifty pesos, di ba? Pang bass. Guitar amplifier naman, three fifty pesos. Di ba?
At ito naman, four fifty lang, four fifty pesos lang siya. Goods. Sa tingin ko mga goods naman lahat ng item nila dito. Ito rin. Oh. And mga speaker. Ito speaker din to. Oh. Pang guitar bass din siya. Ay, guitar amplifier din siya.
At uh, dito nga may mga nakita akong mga maliliit na laruan dito na parang, ah, medyo mga nineties tong mga to. At nakita ko dito marami rin silang collection, pang collection na rin talaga tong mga to. At nakikita ko nga tong isang, ah, telescope na to, ano bang tawag dito? At mga lumang kutsilyo at gunting na medyo luma na talaga pero mga stainless at, ah, gamit na tong mga to, pang collection na lang, marami dito.
Magkano? Magkano to?
One five.
Uy, one five lang, laki.
Yun ang maganda, oh.
Pang ano naman yun. At plancha, vintage lahat, no? thirty-five pesos lang, oh. May blow dry na, oh.
At dito nga umakyat na kami ng second floor at dito at makikita nyo naman dito napakaraming gamit naman pangkusina ang mga nandito. Mga gamit na bago sa paningin ko at mga gamit na hindi ko alam kung para saan. Pero yung iba dito ay nakabalot pa talaga at parang hindi pa nagamit at parang, ah, ewan ko kung tinapon na lang or ano. At dito makikita nyo napakarami din dito mga, ah, pangbata ito, kamukha nito. Hindi ko alam kung anong tawag dito. At mga laruan. Ayan. So maraming mga laruan dito na halos, ah, pamigay presyo na lang talaga nila. Ah, may mga laruan dito na nagkakahalaga lang ng twenty pesos at thirty-five pesos. So napakarami dito and hindi ko alam kung, ah, gumagana pa yung iba dito. At ito nga yung mga manika, mga stuffed toys nga. So napakamura lang din ng mga to. And doon sa mga nangongoleksyon nga ng mga kamukha nito, ito ay ano lang ata to, eighty-five pesos ata o ninety, ganyan. So napakalaki na niyan, di ba? At ma-, napakarami niyong pwedeng pagpiliang ang mga kamukha niyan, mga stuffed toys dito. At uh, meron din dito mga bags, kamukha ng body bag, backpack, handbags, at uh, marami pang ibang bag na pwede niyong pagpilian. At magagamit nyo na rin siguro pang araw-araw itong mga to. At may mga pangsapin pa nga dito, no? Kamukha nito, backpack. Medyo goods pa naman at hindi pa naman masyadong laspag kahit na sabihin natin second hand tong mga to at hindi natin alam kung second hand talaga kasi kamukha nito parang, ah, marami sila. So parang Hindi talaga second hand yung iba nandito. So mamimili ka lang, parang ukay-ukay na rin siya pero nasa isang, ah, malaking building sila. Kamukha nito mga to, mga gamit to na hindi pa nagamit talaga. Kaya ang ginawa nila, eh, pinagbebenta na lang talaga nila dito. Ayan, kamukha nito. So lahat ng ito ay mga nanggaling sa ibang bansa nga. At may mga pitaka rin dito. So napakaraming pitaka dito. Yan, so may mga maraming pera dyan. Pwede kayong pumili dito na lalagyan ng mga pera nyo. At eto naman, so hindi natin, hindi ko rin alam kung ano to.
Hindi ko alam.
At uh, meron dito ito, parang, ah, isang set na. So housing lahat ng cellphone itong mga to. Ayan, may mga sa tablet pa. So pinagsama-sama na at, ah, fifty ay ata to, fifty pesos, ganyan.
thirty-five pesos lang alam.
At eto nga, no. So napakarami yung pwedeng pagpiliang gamit dito.
thirty-five pesos lang, oh, pangkalas. So bali ito lahat ay galing ng Japan. Yan. Ito yung mga item na itinatapon na kasi nga sa Japan, eh, bawal talaga magtapon ng mga lumang gamit. Kaya naman ibinebenta nila ito. At yung iba, ito nga, pinapadala sa mga ibang lugar para ibenta uli. Kasi pamahiin ng mga Japan, Japanese na, ah, bawal ata magtapon o mag-dispose ng mga lumang gamit. Kaya imbis na itapon nila, ibinebenta nila o kaya ipinapamigay sa mga nangangailangan at sa mga gusto pa ng mga item na yun, di ba? Goods pa yung mga item para mga bago pa, hindi nagamit, na naluma na lang. So nandito sila ngayon, no? Sa Baliti. Kamukha nito. Uy, kumikindat. <laughs> And actually, hindi naman talaga lahat uh, second hand yung nandito. Kamukha nito lahat. Yan, mga brand new din yung mga yan. Kasi marami eh. Yan, nagpaplano kasi akong uh, mag-camping. Kami pala, hindi lang ako. So naghahanap na rin kami ng mga pangsapin namin, mga panlatag. Adidas Stan Smith one eighty. Kaya lang hindi na magagamit, no? Pampers.
Ito.
A T M. Oh, Pampers, oh. one fifty lang. <laughs>
At uh, meron nga ako nakita nga salagubang dito na pinatuyo. Hindi ko alam kung totoong salagubang to or uh, laruan lang talaga. Pero parang pinatuyo talaga siya. At umakyat nga kami dito sa third floor naman at ito na yung pinaka last floor ng uh, building na to at marami ring gamit dito na pwede natin gamitin, di ba?
May mga bike din dito. one eight lang. thousand eight hundred lang bike.
Lalagyan ng mga gitara. So, pinamimigay lang siya. Wala siyang price, pinamimigay lang to. Lalagyan ng gitara, pinamimigay lang.
At uh, marami pa dito nga mabibili kamukha nito mga treadmill na to na hindi ko alam kung pantao o pang-aso o hindi ko alam kasi medyo maliit lang. At ito nga no, so three thousand lang siya. Napakamura, di ba? And yung, yung iba dito ay siguradong pang tao naman talaga, pero yung doon sa iba hindi ko alam kung pang aso or pang ano lang yung mga yan. At uh, marami pa kayo dito mapagpipili ang mga gamit, mga upuan, mga tent, and kung ano-ano pa. At uh, dito nga yan sa may Baliti. Dito yan. At yun. At uh, dun sa mga kasadik natin na mga naghahanap ng mga medyo vintage na mga uh, laruan o ng mga gamit sa bahay na gustong mangolekta, dito lang yan sa may Baliti. At dito sigurado marami ko yung makikita medyo mga lumang gamit, lumang laruan o kung ano-ano mang mga luma na pwede nyong i-display sa mga shop nyo, sa mga bahay nyo, yung sa mga nangongolekta. Yan, dito nyo mahahanap at dito kayo makakakita ng mga sinasabi kong medyo mga vintage na items. At yun nga mga kasadik, no? So bali, wala kami nabili at hindi ako bumili ng gamit dahil nga doon sa uh, meron kami nakita kanina, uh, one ten lang pala siya. So hindi rin natin magagamit yon kasi kailangan pa natin bumili ng kung ano-anong pang uh, convert ng uh, two twenty to one ten. So kaya hindi na namin binili yon. And ang location nga pala nitong shop na to, itong tindahan na to, ay kung manggagaling kayo ng S M Telabastagan, uh, bandang right side siya bago kayo makarating ng uh, Baliti. And kung manggagaling naman kayo ng Baliti, bandang uh, kaliwa siya bago kayo makarating dito naman sa S M Tela. At yung mga kasadik, no, so hanggang dito lang ang aking video. And kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to subscribe, like, pa-click na rin yung bell para update kayo kung sakali may mga bagong video akong ilalabas. And ingat po tayong lahat. Bye-bye.